Vegeta at Moro maghaharap na. Sa video na to ay pag-uusapan natin ang Chapter 44 ng Dragon Ball Super Manga. Pero bago yan ay i-recap natin saglit yung nakaraang chapter. Ipinakita nga sa nakaraan nating video ang pagkidnap kay Majin Buu ng mga Galactic Agent na pinangunahan ni Merus. At nasaksihan din natin kung gaano kabihasa ang number 1 agent ng Galactic Patrol sa pakikipaglaban. At dito sa pinakahuling panel ay makikita ang pagkagulat ng ating bida dahil sa nakakilabot na ki na naramdaman niya kay Moro, at dito nagtapos yung chapter na to. Ngayon ay tirahin na natin ang chapter 44 ng Dragon Ball Super na may title na Escaped Prisoner Moro. Sa pinakaunang panel ay makikitang nagtaka ang tatlo sa naging reaksyon ni Goku dahil sa naramdaman niyang ki mula kay Moro, kung kaya't nagtanong si Vegeta kung nasense niya na ang kinaroroonan ng kalaban. Sinabi pa nga nito na itatry niya ang pagsense sa ki ni Moro na agad naman siyang pinigilan ni Goku. Sinabi ni Goku na naramdaman nga daw ni Moro ang ginawa niyang paghanap sa ki nito na ikinagulat naman ni Vegeta. Sinabi din ni Goku na hindi naman daw ganun kalakas ang naramdaman niyang ki galing dito. Subalit sobrang nakakakilabot nga daw ang ki nito na ngayon niya lang naramdaman na para bang sobrang dami ng mga tao ang dumadaing dahil sa paghihirap. Kinumpirma nga ni Merus na kilala si Moro sa pag-absorb ng mga life force ng mga planeta na siyang nagiging kapangyarihan niya, kung kaya't ang buong kapangyarihan nito ay galing sa mga kaluluwa at mga planetang winasak niya. Ito nga rin daw ang isa sa mga rason kung bakit sobrang haba ng buhay ni Moro. Sa kabilang dako ay makikita si Moro na kasama ang isang dating tauhan ni frieza na sakay ng isang spaceship. Nabanggit nga ni Moro na naramdaman niyang may kung sino ang humahanap sa presensya at lokasyon niya. Habang pinapakiramdaman niya nga rin ang paligid ay nasabi niya na sa itinagal ng kanyang pagkakabilanggo, ngayon daw ay biglaan ang pag-usbong at pagtubo ng life energy sa buong universe na to. Ngunit dahil na din sa paghina at pagkakaselyo sa kanyang magical abilities, ang pag-sense at pag-scan sa life force ng mga planeta na nasa paligid niya ay nagdadala na sa kanyang limitasyon. So ganito na nga daw kahina ngayon si Moro. Sinabi naman ng kasama nito na wag na nga daw siyang mag-alala dahil malapit na nga daw sila sa kanilang destinasyon. Habang sa kabilang dako, ay naitanong ni Jaco kung saan nga ba daw papunta etong si Moro. Gayong wala naman daw planeta sa direksyon na kanyang pupuntahan. Subalit, sinabi ni Goku na nanggaling na daw siya dati sa direksyon na yon. At nagulat naman si Vegeta dahil alam niya ang tinutukoy ni Goku, sapagkat ang lokasyon na yon ay ang lugar kung nasaan ang bagong planetang Namek.
Dito ay nasabi ni Merus na kung papunta nga talaga ng Namek si Moro ay isa lang ang dahilan. Ngayon na unti-unting bumabalik ang magical abilities nito ay paniguradong nasense niya na ang lokasyon ng bagong Namek. Bigla namang nagsalita si Pasta at sinabi niya na nung nakakulong siya sa Galactic Prison ay narinig niya ang kwento ng isa sa mga dating goons ni frieza patungkol nga dito sa wish granting balls na nasa pangangalaga ng mga Namekians. At dahil nga sa nakita niyang reaksyon nila Goku at ng iba pa, ngayon nga daw ay malinaw sa kanya na totoo ang kwento na yon na inakala nilang gawa-gawa lang, na siya namang nakarating sa isa sa pinakamalakas na bilanggo na si Moro. Sinabi naman ni Vegeta na walang dudang ang pakay nga ni Moro ay ang mga Dragon Balls, na ang isinagot naman ni Merus ay malaki ang chance ang tama si Vegeta sa sinabi niya. Sa kabilang banda ay nasabi ni Moro na napakaswerte niyang nagbalik ng kaunti ang kanyang mahika at ito nga daw ang naging dahilan kung bakit niya gawa niyang makatakas. Nabanggit din niya ang dahilan kung bakit niya isinama ang isang to. Ito nga daw ay dahil sa nais niyang tiyakin kung may katotohanan nga ba ang kwento patungkol sa mga Dragon Balls. Pagkukumpirma naman ni Moro na kung totoo nga ba talagang may ganitong klaseng kapangyarihan ang mga bola na yon, na ang isinagot naman ng dating tauhan ni frieza na oo. Ito nga daw ay tumutupad ng tatlong kahit na anong kahilingan. Sa susunod na panel ay makikita ang bagong planet Namek kung saan ay tahimik na namumuhay ang mga Namekians. Hanggang sa napansin nila ang hindi inaasahang pagdating ng isang spaceship. Habang si Goku naman ay natataranta na dahil nga anumang oras ay mararating na ni Moro ang Namek. Gamit ang instant transmission ay agad na umalis sila Goku at Vegeta para puntahan si Moro. At ilang segundo nga lang ay narating agad nila ang planetang Namek. Laking pagtataka naman ni Elder Mori sa biglaang pagsulpot nila Goku. Habang sa spaceship kung nasaan si Moro ay sinabi nga nito na ang taong naghahanap sa kanya nung nasa gitna sila ng paglalakbay papuntang Namek ay nandito nga daw. Hindi nga daw alam ni Moro kung paanong naunahan sila na makarating ng Namek at isa nga lang daw ang hinala niya. Naparito nga daw ang mga ito para pigilan siya. Dito ay naramdaman niya ni Moro ang nag-uumapaw na enerhiya mula kay Goku. Ipinaliwanag naman ni Goku kay Elder Mori ang patungkol sa isang takas na bilanggo na naparito sa Namek kung kaya't inutos niya sa Elder na tumakas papalayo at dalhin ang mga Dragon Balls. Pagkatapos na sabihin ni Goku ang mga katagang yon ay biglang nagtakbuhan ang mga Namekians dahil sa takot. Sinabi naman ni Vegeta na tama nga daw yung nabanggit ni Goku patungkol sa nakakakilabot na ki ni Moro. Subalit mukha nga daw hindi ito worth it labanan, na ang ibig lang sabihin ni Vegeta ay nakakakilabot lang sa pakiramdam ang ki nito at hindi naman talaga ito malakas. Sagot naman ni Goku na mahirap sabihin ngunit hindi nga daw maganda ang pakiramdam niya dito. Pagkalapag ng spaceship ay biglang bumaba si Moro na ipinagtaka naman ng dalawa dahil nga sa isang matandang humanoid na kambing ang biglang bumungad sa kanila. At habang nagsasalita si Goku ay nakaramdam si Moro ng life energy mula sa isang bahay.
Agad namang sinabi ni Goku na umalis na lang ito sa Namek at bumalik sa Galactic Prison. Ngunit gamit ang kaparanggot na mahikang taglay ay nagawa niyang hilain ang isang batang Namek papunta sa kanya upang higupin ang enerhiya para gawing pagkain. Walang pag-aalinlangan namang iniligtas ni Vegeta yung batang Namek. Bali sinabi ni Vegeta na malaki nga daw ang dati niyang naging kasalanan sa mga Namekians at para makabawi ay hinding-hindi niya hayaan na mapahamak ulit ang mga ito. Pagkatapos ay sinabi ni Vegeta kay Goku na ipaubaya sa kanya si Moro. Agad na itinaas ni Vegeta ang kanyang kapangyarihan sa pagiging Super Saiyan. Dito ay sinabi ni Moro na talagang naniniwala nga daw etong si Vegeta na kaya siya nitong pigilan. Pagkatapos nga ay biglang sumugod si Vegeta at nagpakawala ng iba't ibang mga pag-atake. Makikitang walang kahirap-hirap na naiiwasan ni Moro ang mga atake ni Vegeta. Sa muling ang paghahanda ni Vegeta para umatake, dito ay gumamit si Moro ng kanyang magic abilities kung saan nga ay na-restrain niya si Vegeta at naibalagbag niya nga ito sa isang burol. Laking gulat naman ni Goku dahil hindi nga magawang patamaan ni Vegeta si Moro. At pagkatapos ay makikita ang pagtransform ni Vegeta sa pagiging Super Saiyan God Red. Yes mga idol, bali kung matatandaan nga natin, unang na-unlock ni Vegeta ang Super Saiyan God Red during final battle against dito kay Goku Black at Future Zamasu. Nakalaunan ay na-achieve niya din ang Super Saiyan Blue sa pamamagitan ng puspusang pagsasanay kasama ang angel na si Whis. Dito nga ay sinabi ni Vegeta na maaari na nilang ipagpatuloy ang laban. Agad namang sumugod si Vegeta at nagawa niyang ilagan ang atake ni Moro at sa unang pagkakataon ay nagawa niyang patamaan ng solid ang kalaban. Pagmamayabang namang sinabi ni Vegeta na sobrang curious nga daw siya na makita kung gaano kalakas ang kinatatakutan ng Galactic Patrol. At ngayon nga ay talagang nadidismaya siya. Gamit ang mahika ay sinubukan ni Moro na putulin at kontrolin bilang sandata ang isang puno. Ngunit agad naman itong winasak ni Vegeta. Maya-maya ay sunod-sunod na mga pag-atake ang ginawa ni Moro na siya din namang walang kahirap-hirap na na-counter ni Vegeta. Sinabi pa ni Vegeta na tila nga daw naging boring ang laban nila dahil sa paggamit ng kakaibang weirdong kapangyarihan. Ngunit wala na daw bago dito. Sa kabilang banda naman ay tinanong ni Iriko si Merus kung susundan nga ba daw nila sila Goku at Vegeta sa Namek. Sinabi naman ni Merus na kinakailangan nilang bumalik sa HQ ng Galactic Patrol upang masolusyonan para gisingin si Majin Buu. Bagamat malakas sila Goku at Vegeta ay walang kasiguraduhan na matatalo nila si Moro. At sa pinakahuling panel ay mabalik tayo dito sa labanan nila Vegeta at Moro. Dito na nga ay napagpasyang tanggalin ni Moro ang kanyang balabal. At pagkatapos ay sinabi niya kay Vegeta na ipapakita niya na nga ang tunay niyang kapangyarihan at dito nagtapos yung chapter na to. I hope mga idol na nagustuhan nyo yung ganitong klase ng content. Kaya naman abangan lang ang susunod na chapter ng Dragon Ball Super Manga. At dito ko na nga tatapusin yung video na to. Bye-bye!